Nanumpa na bilang bagong House Speaker ng 20th Congress si Isabela 6th District Representative Faustino Bojie Dy III. Sa kanyang talumpati, ipinangako nitong magbabago ang Kamara at hindi proprotektahan ang mga tiwali. Sa gitna ito ng pagkakadawit ng Kamara sa kontrobersya sa pambansang budget na nagpondo umano sa mga tiwaling proyektong pang-imprastruktura at kontrabaha.
I will not defend the guilty and I will not shield the corrupt. No rank, no ally, no office will be spared from accountability. Kami po ay nagpapakumbaba sa inyo. Nakikiusap po kami na sana bigyan niyo kami ng pagkakataong ituwid ang mga maling kalakaran at linisin ang aming hanay. Nakikiusap po kami na bigyan niyo pa kami ng tsansang makuha muli ang inyo pong tiwala.
253 mga kapwa kongresista ang bumoto para mailuklok na House Speaker si Congressman Bojie III. Samantalang kulang 30 mambabatas ang tumangging bumoto. Kabilang na ang kontrobersyal na neophyte lawmaker na si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga, gayon din ang mga nasa minority bloc.
I abstain.
Pinigilan naman si Sagip Party List Representative Paolo Henry Marcoleta na magpaliwanag nang tawagin ito para sa nominal voting.
Madam Speaker, my vote could have gone to either Cong Toby Tiangco, Cong Duke Frasco, or Cong Miao Kiko Barzaga. But since they are not on the list, because they are not, I think they are not ready to run yet, maybe at least not for now, I think the House needs a major institutional change, institutional reforms, not just cosmetic changes.
We are not honoring anyone right now.
Point of order, Madam Speaker.
We will proceed with the election.
Point of order, Madam Speaker.
SecGen, please proceed.
Ang mga dating independent members naman na sina Navotas City Representative Toby Tiangco, Cebu 5th District Representative Duke Frasco at Bacolod City Representative Albee Benitez pare-parehong sinuportahan ang liderato ni Congressman Bojie.
Isang malaking hamon para sa bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways ang paglilinis o pag-aayos ng budget ng ahensya para sa susunod na taon. Paliwanag ni Secretary Vince Dizon, hindi madaling trabaho ang pagrerepaso ng kanilang panukalang budget para sa 2026. Aniya, isang linggo lamang ang naibigay na panahon sa kanila upang ayusin ang spending plan o budget proposal na inaabot dapat ng 6 na buwan sa paghahanda.
Pero if you ask me, am I 100% confident? Of course I'm not. I've only been here for 2 weeks.
no? And I'm being asked to do an impossible task of cleaning up a budget that was already made for the last 6 months. So if you ask me, am I 100% confident? I'm not.
Samantala, ipinahayag naman ni Leyte Representative Martin Romualdez na kaya siya nagbitiw bilang House Speaker ay upang bigyang daan ng malayang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa maanumalyang flood control projects.
Bagamat hindi
Anya, bababa siya sa pwesto na malinis ang konsensya. Sa gitna ito ng pagkakadawit ng Kamara sa kontrobersya sa pambansang pondo at maanumalyang flood control projects.
With a full heart and a clear conscience, I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. I do this so that the Independent Commission on Infrastructure may pursue its mandate freely and fully, without doubt, without interference, without undue influence.
Magandang tanghali sa iyo, Ella. Nagtungo na rin nga sa National Police Commission si alias Nicole para magsampa ng reklamo administratibo laban sa 11 opisyal at tauhan ng District Drug Enforcement Unit ng Manila Police District. Ito'y matapos siyang arestuhin ng mga pulis habang nakikipagkwentuhan sa kaibigang Grab delivery rider sa Sampaloc, Manila. Ayon kay Nicole, binugbog siya ng mga pulis sa loob ng sasakyan. Ikinulong aniya siya ng naturang mga pulis at kinasuhan din ng paglabag sa iligal na droga, gayong wala naman aniyang nakuha sa kanila. Si Nicole ay pinalaya matapos na ipag-utos ng korte dahil sa kawalan ng ebidensya. Habang nakatakas naman ang kaibigan nito ng Grab driver na nauna nang nagsampa ng reklamo laban sa mga pulis. Noong nakaraang linggo, inalis na sa pwesto ang 19 na opisyal at tauhan ng DCEU ng MPD, kabilang ang 7 pulis na may direktang sangkot sa drug operation. Ala?
Sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senado, kinuwestiyon ng ilang senador si Curlee Discaya kung bakit hindi nakadalo ang asawa nito. Paliwanag ni Curlee, nagpadala ng excuse letter ang kanyang asawa na anya ay balidong dahilan.
Bali ano po, may ano po siya, yung may heart condition din po siya at saka po ano po, bali nagpadala po siya ng letter po dito. Hindi ko lang po nabasa kung ano yung iba pang content.
Binasa naman ng chairman ng komite na si Senate President at Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang excuse letter ni Sara Discaya. Batay sa sulat, hindi ito makadadalo sa pagdinig dahil may nauna na itong nakaschedule na meeting sa kanyang mga empleyado na ang iba ay manggagaling pa sa ibang lugar. Dahil sa magkaibang dahilan na ibinigay ng mag-asawa, hindi nakumbinse ang komite sa sagot ni Curlee Discaya.
The chair asks, what is the pleasure of the members?
I-contempt, Mr. Chair.
Is that a motion?
I seconded, Mr. Chair.
Kindly raise a motion.
I-contempt, Mr. Chair. I want Move, Mr. Chair. I want us to file him in contempt for lying to
Mr. Chair?
There's a motion to cite in contempt of the committee, Mr. Discaya. So,
Tinungo ni Mayor Benjamin Magalong ang La Trinidad upang suriin ang 177 milyong Bolo Creek Flood Control Projects. Ngunit imbis na makatulong laban sa pagbaha, ang istruktura ay mistulang humahadlang sa natural na daloy ng tubig. Hindi rin nakapagbigay ng konkretong paliwanag si Municipal Engineer Benedict Pineda ukol sa teknikal na layunin ng proyekto.
Eh, maski na ordinaryong tao, di ba? Konting kaalaman mo lang sa physics, maintindihan mo na na this not in its proper place. Eh, yung barrier na yon, isipin mo, yung barrier na yon, 121,000 ang ano eh, per square, per meter yun eh. Pero ang totoong presyo lang yun, siguro mga 20,000 lang. May profit na yung supplier nun, kasama na yung installation.
Nabuking din ang kapalpakan sa paglalagay ng mga solar street lights batay sa kontrata, 1,290 unit ang dapat na itayo, ngunit sa aktwal na bilang, 691 lamang ang nakita. Mas nakakagulat ang presyo nito, umaabot ng 130,000 hanggang 209,000 ang bawat unit. Halos triple kung ihahambing sa tunay na presyo sa pabrika na nasa 34,000 hanggang 46,000 lamang. Ilan sa mga poste ay hindi pa gumagana, habang ang iba naman ay hindi pa naitatayo. Maging ang mga road safety guard rails ay hindi lusot sa isyu ng overpricing. Nagkakahalaga ang mga ito ng 100,000 kada metro kumpara sa 30,000 lamang sa merkado.
Siguro tanungin natin is, who are the people behind it? Diba? Who are the people behind it? Nasa DPWH.
Simulan ng gibain ang dating Philippine National Railway Station sa Cabuyao, Laguna. Ayon kay DOTR Acting Secretary Lopez, dahil sa mga istasyon na ito ay nagkakaroon ng bahagyang pagkaantala para sa paglalagay ng pundasyon para sa gagawing elevated railway.
At bakit importante po to? Kung mapapansin nyo po, bungi po yung viaduct natin. At ito lang ang isang paraan para matutuloy na po natin ang ating proyekto.
Sa kalihim, mahalaga ang tulong ng lokal na pamahalaan sa isang proyekto, lalo na sa mga kakailanganing dokumento sa pagtatayo man o kung mayroon mang gigibain tulad nitong Cabuyao Station. Hanggang sa last quarter ng taong 2026 naman inaasahang matatapos ng DOTR ang right-of-way issue sa NSCR. Inaasahan na sa taong 2020, 2031 matatapos ang buong NSCR project na kayang magsilbi ng nasa 800,000 pasahero kada araw.